Good morning mga guys. At nandito tayo ngayon sa may Solid Shipping Lines. Ngayon lang ulit tayo. For so many days, ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog. Medyo masyado talagang busy tayo mga guys ngayon. Eh, dalawang araw tayo nag-ayos ng wing van. Hindi na nga tayo nakapag-vlog doon dahil wala mga guys, wala, wala talaga, busy talaga. At maraming salamat nga pala sa inyo mga guys sa suporta, lalong lalo na sa aking mga subscribers at sa aking mga silent viewers dyan. Good morning po sa inyong lahat at sa mga kapwa kong ano, vlogger dyan. Mga vloggers ng Pilipinas, yon. Sa mga O F Ws natin dyan, good morning, good morning po sa inyong lahat. Lagi po kayong mag-iingat dyan sa ibang bansa. Yan, shoutout nga sa inyo mga idol. Kay Farmer Boy T V, kay Princess Freya, kay Millet Vlog, shoutout sa inyo. Marlon Backyard, shoutout kay Boss Ipe Sampaga. Shoutout kay Sibadong, shoutout din po. Uh, ngayon lang ulit tayo naka, nakaroon ng pagkakataon ulit mag-vlog mga idol. Pasensya na. At ano, may karga nga pala tayong mga guys ngayon dahil nag-pick up kami kahapon. Pagkatapos ko mag-ayos ng wing van namin, may pick up ulit kami. Dito na sa unit ko, itong elf na dala ko. Diyan, kukuha tayo ngayon mga guys ng ano, ten footer na container. Papunta pong Davao ang ating pangarga mga idol. Good morning po sa mga Zamboangueño dyan. Buenos dias con ustedes todo, mga kuwero. Yan mga guys, ang daming shipper ngayon, oh. Punong-puno. Maaga pa. Alas nuwebe pa lang. Pasado. At nandun na yung container natin, yung nakabukas doon. Ililipat na lang banda dito kasi nasa daanan talaga ng forklift. Baka sisitahin tayo ng mga supervisor dito sa ano, sa Solid. Yan mga guys, nandito na sila. Sa loob na sila ng container. Pupuno na tong D Js.
No.
Yan! Yan! Sige, agis. Wait.
Wala. Sakto naman na ito. Ano lang yun. Balik ko. Pangit din naman nung magre-receipt doon.
Ba, huwag naman.
Ha?
Huwag naman.
Oh.
Kahit gaganon-ganon na yun eh. Wala namang mababago na dun.
Pangit din talaga, no?
Hindi naman. Jeff! Ayos na, papuno na! Diba? Wala kaming kalaban din eh.
Dito pa doon.
May sobra sana ito, Jeff. Bigyan sana kita ng kape. Ito wala sobra eh.
Ito sakto.
Yung helmet sumobra oh.
Ayun lang.
<laughs>
Papunta Cagayan naman yan. Baka magalit may-ari niya, Coast Guard yan eh.
Buti hindi nabalot. Hindi niya binalot.
Coast Guard may-ari.
Baka maputukan tayo dyan.
Kinarton sana niya no.
Maputukan tayo na wala sa oras.
Doon, wala na maliliit.
Ito.
Nasaan na? Ayun ganyan.
Walang nasaklap na kape. Wala, mayroon eh.
Wala nga eh.
Ay, sorry.
Sayang, walang nasaklap.
Sunod, pag may excess kami, bibigyan kita. Don't worry.
Ayos yung kamada dito ah. Muna muna yung labas ah. Oh.
Pasya.
Ako yan.
Ba, mingit.
Yung manipis nga konti. Hindi yan. Yung isa. Malaki to eh. Try ko ah.
Saglit lang. Kasya? Siya?
Wala ka nang malipis, boss.
Wala na?
Wala na.
Kaya mo na kung wala na eh.
Walang maliit.
Ay, magagawa. Ako tayo ako isa. Para sa tingin ko na ito, likod.
Yan, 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 yung dito. Yan, yan. Yan, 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 kabila.
Yan sa takip. Yan, yung takip.
Yan.
Yan, puro ganyan bigay mo. Tsaka yung kala, ano niya, kapatong. Bigay mo muna. Kasi likod to eh.
Yan ang ano.
Higa kaya doon. Para, ano, para laki yung mga longke.
Yan.
Yun.
Oh. Pasok na to dito.
Kaya, maliit na yan.
Tinakpan naman ng karton nito. Yan na pala. Ganyan lang yan, no?
Oo.
Yung manipis daw.
Yan, yung taas ulit.
Asuli.
Yan, yan. Pwede yan. Yan. Pasok na yan, oh. Dol.
Oo. Ah. Ah. Pre, maliit to. Yung sa loob.
Ha?
Maliit lang yan. Mal makapal.
Oh, ito.
Doon, nasa kaya sa taas.
Ito, ito, ito. Ito.
Oo.
Oh, yung taas.
Oo. Okay na yan, yung sa likod mo na. Yung dalawa sa likod. Yan, yan. Ito, doon.
Yan, kasya yan dito. Yan, yan.
Diyan na lang sa baba lahat, pre.
Yan.
Wala na. Apat na lang.
Yan na. Yan. Oh.
Baba ko na to. Ayun.
Oh, tusakto lang mga idol.
Sinilip mo? Wala nang natira maliliit.
Wala na, boss.
Tusakto lang siya. Yan. Yan mga guys, palabas na tayo dito ng solid. Uh, tapos na.
Hindi, ito yung tiga lang.
Talaga makulit ka na naman ah!
Magpi-pick up na naman tayo. Abutan tayo ng ano dito.
Silip call. Ganun ka pa ko, no? Madami yata pila noon.
Mahaba. Dami kaya.
Pero okay. Ah, kanto call. Call.
Mga guys, diretso tayo sa ating kliyente sa may Paranaque. Thank you.
Oh.
Yan mga guys, paakyat tayo dito sa Skyway.
Na. Anong Bisaya?
Thank you. Doon tayo dumaan mga idol dahil ano, hapon na.
Ay, ano ba karga nyo?
Nahahabol pa tayo sa pick up.
Ano niya? Tibo? Eh, ano?
Yan.
Oh, sige, sige.
Nainit ang panahon mga guys.
Payat na. Payat.
Matindi ang init. Kaliwat kanan na ang sunog dito sa Maynila.
Pwede. Oo. Skyway na rin kami. Ah.
Dodge Challenger. Makabili nga ng isang ganyan. Meron kaya kay A C Garage ganyan? Mga thirty-five lang. Dodge Challenger. Traffic man dito sa kabila. Puro depektibo dito ang mga ano.
Yan mga guys, nandito na tayo sa Osmeña. Mabilis lang ang biyahe natin. Thank you, Dol. Nag-Buendia exit lang tayo mga guys. Yan mga guys, nandito na tayo sa warehouse. Dami na ng mga pangarga, nakahanda na. Yun, minamarkingan na natin yan. Minamarkingan na ng checker natin. Yan mga guys, pangalawang store to, ikakarga natin. Yan, yung nasa loob, nakarga na tayo ng isang store. Papuntang ano yan, Bacolod mga guys, mga idol. Yan, ito pa. Yan mga idol, mamaya maglaro tayo dyan. Pagtapos niyan. Pag wala ng player, tayo na maglalaro. <laughs> Magaling yan mga guys. Makasali yan sa gilas. Puro gilas lang. Yan, sige, tira. Ayun, galing. Pinabayaan kasi. Parang ano eh. Kitang-kita na eh. Mm. Oh, yung isa, pinapatay na. Payat na nga. Nako. Nako. Ah, ano ba yan? Ah.
Ano yun? Double na yun. Ano palang double-double dyan? Sige nga. Tira. Precious, sablay.